Morning, good morning sa inyo mga kagarli. Papasok na naman ako sa aking duty at ang ating duty ngayon ay doon tayo sa US Embassy. Meron kasi tayo ano doon, duty detailed na kung saan ay doon tayo muna sa araw na to. So before that ay dadaan muna ako ng aking breakfast. Ituturo ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo kung saan ako bumibili ng aking kinakain na agahan. Ito yung pinupost ko na may tokwa o di kaya tofu na may kasamang itlog. Ayan. Yan kasi yung mga food na readily available sa binibilhan ko. Talagang 105 ang aking binibili. Yung apat na itlog, tapos yung isang serving ng tofu. At meron akong dala ditong nilagang broccoli. Nilagyan ko ng kaunting asin para magkalasa. So yun ang ating breakfast ngayon. Nagbabawas tayo ng pagkain ng rice. Kumakain pa rin naman ako ng rice, nagbabawas lang. Pero depende sa activities. Pero kung wala namang masyadong galaw activities within that day ay hindi ko kinakailangan kumain ng maraming rice. Yung tama lang, yung sakto lang. Kasi hindi pwedeng tanggalin ang rice sa ating katawan dahil lagi tayong gumagalaw, lagi tayong kumikilos at yan ang dahilan kung bakit kinakailangan natin ng energy. Which is yan po ang naibibigay ng carbs, ng rice, no? Yung energy. Nako-convert yan na energy kapag ikaw ay may mga ginagawa. Especially kapag medyo mabibigat ang trabaho mo, di ba? O di kaya workout mo. So kinakailangan mong kumain ng rice as a source of carbs, and eventually kapag nag-workout ka ay nagiging energy siya. Dito pala ako bumibili ng aking kinakain. Good morning! Ayan, Evans Goto.
Itong sir 995.
Yung dati sa akin, tokwa na may kasamang apat na itlog. Ayan guys, nakabili tayo ng pinya. Ayan o. So, pineapple na very fresh. So, ayan guys, yung pinya kasi ay ano yan, mataas yung fiber content para mas gumanda yung ang digestive system ng ating katawan. So, i-maintain ko lang, no, yung aking katawan kasi nga wala pa akong budget na pangpagawa ng uniform kung sakasakaling biglang lumaki yung katawan ko. So mini-maintain ko lang para hindi ako masyado agad lumobo or lumaki. Sa ngayon ay medyo talagang sumisikip na yung mga uniform ko. May isa nga na hindi na kasya. Talagang sakal na sakal na yung aking muscle sa braso. Pero yung iba naman na <laughs> medyo may allowance ay kasya pa rin naman, at ang suot ko ngayon ay medyo masikip na. Nakakagalaw pa rin naman ako ng maayos dito. Although nararamdaman ko na talagang masikip na. Ayan, sa mga gustong magpapayat, ito ang maari kong maibahagi sa inyo. So hindi naman tayo eksperto, but may experience tayo. Meron tayong mga ginagawang practice kung bakit nga hindi tayo tumataba at hindi lumalaki yung tiyan natin kahit nasa 10 years in service na ako. Maintain ko yung pangangatawan na payat, maliit ang tiyan. Marami sa mga kasabayan ko talagang nagsitabaan, talagang nag-gain sila ng sobra-sobrang weight. May lumaki ang katawan, may lumaki ang tiyan, di ba? Sa akin talaga, pinapractice ko talaga na iniiwasan kong uminom ng soft drinks. Yan talaga ang ginagawa ko. After ko kumain guys ng marami, hindi ako agad umiinom ng tubig. Tapos malamig.